Guys, kami ay pupunta ng, ayan yung bahay ni Mother.
Yan. Ito naman naglalabay kaya dahil yung video.
So, ito guys is bukid ng nanay. So, pakita ko sa inyo kung saan kami tumatawid ng ilog. Ayan, pupunta kami sa ilog, tatawid kami ng bangka. Alam nyo guys, pag pupunta dito sa amin, kailangan mo tumawid ng ilog. Ayan. Wala kaming tatawiran. Saan tayo tatawid? Dito sa bukid guys, ganyan. O, kailangan tatawid ka dun sa kabila, papunta dun sa kabilang kalsada. Ayan. Kaso, ayan yung bukid dito. Kaso, wala kaming bangka. Ayan, oh. Ang lawak ng ilog dito sa amin guys. Ayan, oh, ang lawak ng ilog dito sa amin. Kaso, pag pupunta ka dun sa kabila, kailangan mo ng bangka. Kaso, wala tayong bangka. Ayan, ang lawak na aming bukid dito sa amin, oh. So, ayan, ang ilog dito sa amin. So, wala naman tayong bangka. Eh, may payong ako. So, ayan, mag-iintay kami ng bangka papunta dito, guys. Nandun yung sa kabilang ilog yung bangka na sasakyan. So, hindi ka makakapunta doon kung hindi ka tatawid. <laughs> O, diba? Pasalamat tayo kapag may tumawid kasi may masasakyan tayo. Ganito dito guys sa amin sa Mindoro. Medyo mahirap kung hindi ka sanay dito. Mahirap para sa'yo. Pero kapag dito ka na lumaki guys, madali na lang yan guys. Easy na lang yung mga pagtawid na yan. Yung pabalik-balik dito, easy na lang yan guys. Pero kapag bago ka pa lang guys, for sure, maninibago ka at mahihirapan ka. So, ayun, tatawid na tayo maya-maya kasi mayroon na dun sa kabila, may punta na dito. So, ayan guys, yung bangka na sasakyan. O, dito tayo tatawid. So, ayan yung bangka na sasakyan natin papunta dun sa kabila. Sasagwan tayo papunta sa kabila. Ayan, sasakay na tayo guys. Ayan, dito tayo sasakay. Tapos, tatawid tayo sa kabila. <laughs> Bilisan nyo na. So, ayan. O, diba? Yan yung mother kong sexy. Mother! Upo ka, malaki ka love.
Upo ako? Ikaw?
Baka tayo
Tatayo lang ako taga-video nyo. <laughs> So, ayan. Sasakay tayo sa boat. Boat.
May taga-sagwan.
Naka-video tayo. <laughs>
<laughs> Ayan yung sa amin, sa Mindoro, guys. O, tatawid tayo sa ilog. Pag di ka sanay, lubog ka. O. Ayan, malawak yung ilog dito, guys. Kita nyo. Ayan.
Barangay ang nag-provide nito, May? Ito, barangay?
Ayan, oh, ganyan sa amin. Oh, mananagwan. Sagwan-sagwan. Papunta doon sa kabila.
Ayan, ito malawak yung ilog yan guys, hanggang dun sa dulo, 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 dulo. So ayan yung lugar dito sa amin guys, sa probinsya, probinsya ng Mindoro. Kasi ngayon guys is malaki yung tubig. Pag maliit yung tubig dito, hanggang dyan lang yung ano, tubig. Ayan, kita nyo ang ilog dito sa amin guys. Paikot yan. O, paikot is ilog. Kung hindi ka marunong mag-swimming, lunod ka. O. So ito na, ito na guys, o, dadaong na ang aming barko. Ang aming barko ay dadaong na. O, charot. So ayan. Dito tayo bababa. So ayun lang guys. Thank you for watching. Ayan lang yung sa aming pagtawid. O, baba na tayo sa ating pier. Pier. <laughs> O, pier. O, ayan ang Mother Lily. Ingat ka, Mother. So ayun lang guys.